One eternity later. 2 hours later.
Mga sir, mga bro, magandang umaga sa atin lahat. At ito na naman, pumapasok ang buwan ng September. Ay alam natin na kapag ganitong buwan ay sunod-sunod na naman ang bagyo, tag-ulan, at ilang araw na na umuulan dito, lalo na dito sa Kamaynilaan, dito sa bandang Cavite. Kaya handa natin ang sarili natin na mag-iingat lagi na ganitong mga tag-ulan ay alam natin panganib yan sa ating kinalalagyan, lalo na sa mabababang lugar. Kaya mag-iingat tayo mga bro at mga sir dahil alam natin kapag ganitong buwan, sunod-sunod lagi ang bagyo. Kaya marapat lamang na kapag alam natin na mababa yung ating lugar, ating kinalalagyan ay magbakwit na kayo. At sinasabi ko na laging mag-iingat, lalo na dyan sa probinsya, lalo na yung mabababang lugar. Kaya mag-iingat kayo lagi sa ating panalangin, pag sa maligtas ta sa anumang panganib. O sige mga sir, hanggang dito na lamang ang aking vlog.